Siya ba ay kasal o may kinakasama?
Hindi siya kasal pero may kinakasama paggabi.
May kinakasama paggabi.
O may pinapapunta.
Ah, bakit fetus? Mga bata ba?
Mga bata po yun.
Eh, ilang taon na bata ang fetus?
6 to 7.
6 to 7 years old. Nandun na sa Soldiers of God.
May barracks. Ano, pinapakulong sa kwarto kapag hindi pa mapayag sa kanyang pinapatalik.
Ito bang si Jey Rence Quilario ang totoong leader ng SBSI o sa tingin mo mayroon pang mas makapangyarihan, mas powerful pa sa kanya?
Ang sa pagkakaalam ko, ma'am, apat po sila lima sila mag-uusap bago gumawa ng mga aksyon.
Sino-sino to?
Sila Mamerto D. Galanida, Karen Sanico Senior, Janet Ahok, Rosalie Sanico,
At si Jey Rence Quilario.
Jey Rence Quilario. Si Jey Rence po ako siya pa-implement sa ano, kasi siyang Diyos namin.
So silang lima yung nagdidesisyon sa mga importanteng desisyon. At paulit-ulit lumalabas itong mga pangalang ito sa mga witnesses natin.
So nung una sa ano pa yan, sa taas pa yan na hindi pa dumating yung bagyong Odette.
Ito, silang lima bago dumating ang bagyong Odette. Pagkatapos ng Odette, iba na ang nagdidesisyon?
Yan ang hindi ko alam kasi bumaba na po ako, ma'am. No.
Ah, siya nga. Okay. Pero sa kanilang lima, sino ang pinaka makapangyarihan? Sino ang pinakamataas?
Sa tingin ko, ma'am, mukhang si Karen Sanico Senior
Siya po ang pinakamakapangyarihan sa pagkaalam mo.
at saka ano, si Mamerto. Silang tatlo kasi ang parating mag-uusap kung may mga bagay na dapat pag-usapan kasi sa lahat ng oras, nagtatanong si Senior Aguila kay Mamerto D. Galanida kung tama ang bawat desisyon.
Okay. So si Mamerto Galanida ang lumalabas na pinaka sa mga malalakas ditong lima, siya ang pinakamalakas.
O kasi siya yung maghahatid ng mga papers doon sa bahay ni Senior Aguila.
Ah, okay.
Siya din ang ano sa ministry namin.
Maghahatid ng papers. Abogado ba siya? Si Mr. Galanida?
Doctor sa ano, Doctor of Education.
Ah, doktor. Oh, I see.
Superintendent sa DepEd.
Superintendent. Okay po. So, si Jey Rence, ang Diyos, nagtatanong kay Mr. Galanida.
Opo, kung tama po ba yung mga ibang desisyon na dapat gawin.
Okay.
Advisor.
Yes, Mr.
Advisor sa Diyos o consultant.
O, sir.
Kasi sa kanya mo kaya nagtatanong.
O, sir.
Sino pa isa?
Si Karen Sanico Senior.
Karin Sanico. Anong Karin Senior? Lalaki?
Lalaki po.
Lalaki yung Karen?
Opo.
Oh.
Ikaw ang Karen. Yung may isa pang Sanico na sinasabi pangalan.
Rosalino.
Rosalie. Ah, misis mo. Okay.
Sa iyong pagkakaalam, nangaabuso ba ng menor de edad si Jey Rence Quilario?
Opo, ma'am.
Siya ba ay kasal o may kinakasama?
Hindi siya kasal pero may kinakasama kapag gabi.
May kinakasama paggabi.
O may pinapapunta.
Okay. So, pero bukod sa yung kinakasama niya paggabi, nangaabuso din siya ng mga menor de edad.
Ano, pinapakulong sa kwarto kapag hindi pumapayag sa kanyang pinapatalik na mag-asawa.
Kinukulong sa kwarto dahil?
Hindi pumayag makikiseks sa asawa niya.
So ito po yung mga menor de edad na babae at mga nasa legal na edad na lalaki na pinagkakasal niya, pag hindi sila magtalik o mag-sex sa isa't isa, kinukulong niya sa kwarto.
Opo, ma'am.
Ano pa yung mga abuso, pag-aabuso niya sa mga minors?
Minsan ano, pinapapunta sa Paxol, restricted. Pinapa-restricted, pinapalabas sa gate. Persahang pinapalabas po kapag hindi pumapayag. Kung minsan ano, inaharas nila, pinapalabas ng sundalo ng ano, Agila.
Yung, sige po. So, tulad nung binanggit ni na Elias Jane at Renz kanina, may restricted at merong ding pinapalabas dun sa kapihan.
Opo, ma'am.
At ang gumagawa nung pagpapalabas sa mga ayaw makipag-sex sa isa't isa na pinilit magpakasal, ang gumagawa nun ay yung mga sundalo, kayong mga soldiers of God,
Oo. Si, ano na po, ma'am, yung Agila.
yung Agila.
May level po kasi may sa, ano, sundalo namin.
Oh. Ano pong mga levels ng sundalo nyo?
Agila, Agnos, Biyong, Sera, Ili, Dio, at saka Pitos.
So, hindi ko sigurado kung nakuha ko lahat ng tamang spelling, pero parang nakarinig ako ng 7 levels. Yung pinakamataas ba, Agila?
Agila po, ma'am.
Ang pinakamababa, fetus?
Opo.
Bakit fetus? Mga bata ba?
Mga bata po yun.
Eh, ilang taon na bata ang fetus?
6 to 7.
6 to 7 years old. Nandun na sa Soldiers of God.
May barracks.
Po?
Barracks.
Nasa barracks. 6 to 7 years old.
Oh, wow. Alam ko, Mr. Chair, pag 6 to 7 years old, nasa ano, grade school, preschool. Eh, pero sila sa fetus ang tawag sa level nila sa barracks. At